Nakakaramdam ka ba ng panghihina o mabilis na pagkapagod? Posibleng senyales na ito ng anemia. Kaya't mahalaga ang pagkain ng mga pagkaing makatutulong sa pagtaas ng hemoglobin o pulang selula ng dugo. Kung ikaw ay nasuri na may anemia o mababang antas ng dugo, maaari magreseta ng gamot ang iyong doktor batay sa tunay na sanhi ng kondisyon. Bukod sa gamot, magbibigay rin siya ng mga payo kung anong mga pagkain ang makatutulong sa iyong katawan upang makagawa ng mas maraming red blood cells at mapataas ang antas ng dugo. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health tips and advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Narito ang ilan sa mga pagkaing makatutulong upang tumaas ang iyong hemoglobin. 1. Atay. Ang pagkain ng atay at bato o kidneys ng baka, manok o baboy ay mabisang paraan upang mapataas ang antas ng dugo. Ang mga ito ay mayaman sa iron at vitamin B12 na parehong mahalaga sa pagpapanatili ng malusog na blood cells. 2. Kale. Ang kale at iba pang berdeng madahong gulay ay kilalang pampataas ng dugo. Mayaman ito sa vitamin K na tumutulong sa pamumuo ng dugo at iron na mahalaga sa produksyon ng red blood cells at sa pagdala ng oxygen sa iba't ibang bahagi ng katawan. 3. Itlog. Ang itlog ay sagana sa iron, protein at mahahalagang bitamina tulad ng folic acid at vitamin B12. Ang mga sustansyang ito ay tumutulong sa pagtaas ng hemoglobin, ang proteinang nasa red blood cells, na responsable sa pagdadala ng oxygen sa katawan. 4. Shellfish. Ang mga shellfish tulad ng mussels, oysters at clams ay may mataas na antas ng iron, lalo na ang tinatawag na heme iron na mas madaling masipsip ng katawan kumpara sa iron mula sa mga tanim. Ang 3 ounces ng shellfish ay maaari maglaman ng humigit kumulang 23.8 mg ng iron. 5. Spinach. Ang 100 gramo ng spinach ay may 2.7 mg ng iron na katumbas ng 15% ng rekomendadong arawang konsumo. Bagamat ito ay non-heme iron o hindi galing sa hayop, mayaman naman ito sa vitamin C na tumutulong sa mas mahusay na pagsipsip ng iron sa katawan. 6. Pakwan o watermelon. Ang pakwan ay hindi lang pampalamig, makatutulong din ito sa pagpapataas ng hemoglobin. Bukod sa iron, may taglay rin itong vitamin C na nagpapabilis sa proseso ng iron absorption. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panunood!